Watch this.
Mga kamaso, ngayon, nandito na tayo sa truck. Uh, papunta na tayo sa San Andres Bukid para maghakot at mamigay ng Christmas food pack. Ika-anim na araw na natin itong pamimigay ng Christmas food pack kasama Team Flood Control one, H D one, headed by Engineer Bernard Nadonga. Ha? Update ko kayo mga ganapan sa paghatid natin ng Christmas food pack para sa mga kababayan natin sa Maynila. This Boy Maso, Kamaso ng Bayan, God bless all. Mga kamaso, ngayon nandito tayo ulit sa San Andres Sports Complex para maghakot sa ka-anim na araw ng paghakot natin ng Christmas food pack para sa mga taga Maynila.
Sabi mo, labing tatlong patong ulit. Trese patong. Basta wag ka trese patong. Sampung hilera ulit.
Kaya paubos na, wala na, konti na lang. Mamaya balikan ko po kayo dito sa nangyari paghakot natin sa Christmas food pack. Ano, kanya-kanyang diskarte, paano ibababa. Ubos na kasi, oh, konti na lang, oh.
Kapag susunod mo ganyan yan, tinan mo. Uusad ka pag kinalasan mo na isa.
Dire-diretso pa rin kasama natin District five, tsaka demolition. Dire-diretso pa rin yung pagbibigay natin at paghahakot ng Christmas food pack.
Mga kamaso ngayon, uh, papunta na tayo doon sa pangalawang barangay. Kanina nakapaghatid na sila, eh, hindi tayo nakasama. Nandun tayo sa uh, sa San Andres Bukid, kaya dito na tayo sila nakasama.
Tayo ni Chairman, pagbalik daw. Sabi ni Chairman, pagbalik nyo rito yung kulang. Kayo lang, yung tatlo hindi kasama.
Ano sabi mo?
Tatlo yun.
Mga kamaso, dumating na tayo sa barangay kung saan ninatid kanina yung isang partial na Christmas food pack. Barangay seven three eight. Tanggalin muna raw to! Dala. Maso, inaayos muna ng mga taga-barangay para magkasya po yung Christmas food pack tsaka yung truck na dala natin. Pinapasok na yung uh, truck natin na magdadala ng Christmas food pack dito sa barangay seven three eight. Up! Oy!
Hanggang dulo atin chat. Huwag mo dikit sa gate, ha?
Mga kamaso, ngayon, uh, <clears throat> ikapitong araw na natin na uh, pag-aakot ng uh, Christmas food pack para sa mga taga MAYNILA. Ngayon, papunta naman tayo ng uh, Celia. Doon tayo kukuha ng uh, Christmas food pack para sa mga taga MAYNILA. Eh, uh, hatid natin sa District uh, six ng MAYNILA. Mamaya update ko pa rin kayo sa kaganapan dito sa paghatid natin na pamimigay ng Christmas food pack sa mga taga MAYNILA. This Boy Maso, Kamaso ng Bayan, God bless you. Yung mga kamaso, ngayon dito na tayo sa Celia kung saan tayo kumukuha ng mga Christmas food pack. Nakasama pa rin natin ng uh, Flood Control one tsaka H D one. Ayan, ano, nandito ngayon ang Flood Control one and two. Ito, nag-ano pa ng mga box, promo box.
Oo, si ano, si Tino ni ano, tsaka siya, si ano, Joshua.
Kaya kinakarga na nila. Oh.
Kinikwento sa akin eh, sila rin nag ano eh.
Mamaya update ko pa rin sa'yo kaganapan dito sa paghatid natin ng Christmas food pack. Ikapitong araw na natin ang paghatid ng Christmas food pack, ah, mga kamaso. Mga kamaso, nakaalis na yung uh, District six. Tapos na silang ano. Ayun, no?
Yun, oh. Kaya ito naman, ano, District one naman ngayon ang mag-aakot. Pagkatapos nila, tayo naman. Ito yung truck natin, oh. Sila muna kasi nauna sila sa atin.
Ate na ako nasisindak, yung mga masisindak. Ayun. Ayun o, sa lo, ewan ko, sa baba. Oh. Eh wala.
Ulitin ko mga kamarsa, nandito tayo sa Cinto Syria Cruz Sports Complex. Dito tayo kukuha ng Christmas food pack. Ayun, binababa pa nila yung mga ano, spaghetti noodles para mai-repack na. Mamaya, tignan natin kung saan tayo maghatid ng barangay tayo, ng anong barangay tayo maghahatid. Kasama pa rin ng Team Flood Control one headed by Engineer Bernard Nadonga. Uh, ipaparada na. Ito, tapos na yung flood control. Alis na sila. Sabi ba yung kalahati niyan, boss? Yun, no? Ingat kayo, ingat. Ingat. Yun, kalahati pala sa amin, no? Kaya yung ibang ano, malis na. Yung kalahati nila sa atin, sa, sa kanila unang partial. Diretso pa rin pag-angkat natin ng food pack. Pangilang paleta na yan, Jay? Maso, paalis na tayo. Unang biyahe natin, District six tayo. Kaya kasama rin yung H D one, no? Yun, no? Bilis ah! Ang bilis nyo ah! Kaya na, mamaya, abangan natin kung saan barangay tayo maghatid. District six, kaya kasama pa rin Flood Control H D one.
Ulo, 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 ulo.
Headed by Engineer Bernard Nadonga. Kaya medyo bumaba tayo ng konti. May mga halaman kasi. Aray ko, aray ko, aray ko. Ayan.
Wala, yung kanin lang na. Maluwag na naman yan dyan.
Ito, nasa sasakyan ka, parang pandemic ah.
Yung uh, kaninang unang hinatid. Ngayon yung ating pa partial.
Nagapit tayo dito, boy.
Oo nga. Ito may una nang nagati dito mga kamaso. Tayo yung sumunod.
Ano ba yun yung inatak mo, inatak mo nung gabi?
Dalawang tao lang dyan. Dalawa magkakamada eh. Ulam.
Hindi nga, dapat ako. Bukas pag walang ano, eh, bukas vacuum kami. Kompleto na kayo eh.
Ang lulutuin ulam, hindi lugaw.
Hindi, di pasok sa wala sa gano'n. Patay nga yung lolo niya eh. Hindi pasok yun. Madalamhati eh.
Yan, dire-diretso pa rin yung uh, pag-ano natin ng uh, food pack. Kasama ang Team Flood Control one H D one, headed by Engineer Bernard Nadonga.
Yan, ito, pinakalasa natin ati dito sa District five. Ah. Kasama pa rin ng Team Flood Control one, headed by Engineer Bernard Dadonga at Highway Division one.
Be, bumili kayo sa mga ilaw, gumagana, no? Hindi lahat yun eh. Binigyan ng pinsan ko eh.
Bagsak!